Idol, pa-chocolate ka. Total Valentine's naman. O sige, gusto mo chocolate tapos mananalo ako?
Para imposible yun ah.
Chocolate na tapos mananalo pa. Gagawin natin yan para sa'yo. Sa akin muna natin itong tore tapos magpakamatayin tayo ulit. Oh, ano ngayon? Ah, tanso siya pero mananalo.
Yun ay kung makakalusot.
February, araw ng mga puso.
Bakit? Kaarawan ng patay ngayon eh.
Tanso, puso, double O. Ibig sabihin connection pa rin eh, no? Tanso, puso, puso, tanso. Parang malapit lang sa words, no?
Diyos ko po naman.
So yung salitang tanso pala nanggaling sa puso. Puso. Araw ng mga puso, araw ng mga tanso. Diba? Tanso, tanso.
Uso rito mga nahulog ang IQ.
Puso. O, di ba? Yung sa huli talaga, no? Yung huli na words. Tanso, puso. Konektado.
Tarantado!
Kaya pala tanso, puso. Araw ng mga puso.
May puso. Sasapakin ko pa yan eh.
Kaya pala. Tama din. Araw ng kanta. Tama!
Mabigat na tama nito.
Chocolate, di ba? February 14. Yung mga kan ngayon, yung mga may jowa ngayon, lalo na yung mga kalalakihan, regalaan nyo ng chocolate.
Tama, pag nakabili akong granada, aalisin ko yung paint, lalagay ko sa kahon, bibigay ko, ha? Para pagbukas, sabog.
Yun ang paiwatig yun. Paiwatig talaga yun. May meaning, you know? May meaning. Kada laro ko dito, may matutunan kayo eh. May meaning talaga. Ibig sabihin, yung tanso, araw ng mga tanso, puso, di ba? Similar in the last word.
English, English pa ito.
Last word. And chocolate. Tanso, chocolate, di ba? Ibig sabihin, dapat kailangan nyo mamigay ng chocolate para sa mahal nyo ngayong Valentine's Day, di ba?
Alam mo, pag Valentine, iba ang kamandag ko sa babae.
Para yan, para sa inyo talaga. Para ma-remind kayo na kailangan nyo ng chocolate para sa mahal nyo sa buhay. Bigyan nyo ng chocolate. Yan yung gusto ng jowa nyo. Ganun yun.
Ganun ang mga relasyon ngayon, panandalian lang, tas wala na, away ng away na.
O, ito. Aldos muna ako. Mukhang na-miss ko mag-aldos eh. Idol, pa-chocolate ka. Total Valentine's naman. O sige, gusto mo chocolate tapos mananalo ako?
Para imposible yun ah.
Pa-chocolate tayo tapos mananalo pa. Oo. Ano gusto mo? Chocolate na tapos mananalo pa. Gagawin natin yan para sa'yo.
Imposible mangyari yun, Diyos ko.
Ito, matinding mission to ah. Ano gusto ni Chokla sa Valentine's, pre? Kan pre, yung
Kinilasin ko ang uso mo.
negro. Yun yung gustong-gusto niya eh, yung mga negro. Yung mga Amerikanong negro, yung gusto-gusto niya.
Wow.
Kasi daw malaki yung abs. O, yung abs nila, pati yung muscle, muscle, muscle.
Ewan ko.
<laughs> Oh, siyempre pre, tingnan nyo mabuti ah. Papakamatay ako dito pre, maklear ko tapos papakamatay ako. Alam mo naman siguro, di ba? Ganun tayo kalakas eh.
Ang sabihin mo, matanda ka na, mahina ka na talaga.
Ah, ganun tayo kalakas eh. Iba kasi pag malakas talagang, pag malakas kasi yung kan pre, pag malakas kasi yung ano tawag, may tinatawag kasi na malakas eh, di ba?
Kumbaga sa kahoy, madali ka na magliyab.
Papakamatay ako, oh. Iba kasi pag malakas eh. Oh, papatanso ako ah, papatanso ako pre. Pero mananalo pa rin.
Buenas mo naman.
Oh, patay tayo oh. Oh, dalawang dates, dalawang dates. Tingnan nyo lang mabuti pre ah, kung paano ko to ipapanalo to ah.
Puro hangin lang yan.
Gusto nyo kasi tanso ako eh. Oh, tanso yan pero mananalo.
Palagay ko ay mahirap mangyari. Impossible.
Huwag mo na kasi nga akong ganin pre, hindi naman kita inaano eh. Oh. Oh. Siyempre ganun tayo kalakas eh, di ba?
Ang lakas mo mang atat, mangunsume.
Oh, ayan na, oh. Ayan na, tingnan nyo mabuti ah. Manood kayo mabuti, oh. Oh, di ba? May ulam dun sa taas, oh. Dapat pinatay ko na lang yun, oh.
Hindi magpatay ka dyan ng sardinas.
Oh, pinatay pa ako.
Ba't ka nagagalit? Ikaw may gusto niyan.
<laughs> Oh, 4 deads, 4 deads. Pero magugulat sila mamaya, pre. Kung paano ko sila bubugbugin, pre. Nang isa-isa, lima-lima, sampu-sampu.
Walang kayabang-yabang, ano?
Ganun tayo eh. Malakas tayo, pre. Di ba? 0-4 na yan, ha. 0-4 na yan, ha.
Talo na.
Oo, kasi... Oh. Sige, patayin natin yan kasi gold yan eh.
Mukha ka kasing pere.
Pumapalag pa, oh. Patay ka ngayon, oh. Ano ka ngayon, oh. Ano ka ngayon, oh.
Dali!
Uy, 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 buhay ka pa? Buhay ka pa? Buhay ka pa?
Ano ba? Tingin na ako ah.
Di ba? Pinatay mo pa ako? Pinatay mo pa ako, ah. Oo, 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 oo.
Alam mo makakalusot ka eh.
Sige lang, sige lang. 5 dates na tayo, ha. 5 dates na tayo, ha. Tanso tayo, pero mananalo tayo. Sabi ko kasi, di ba, mamaya ha?
Kinain mo sinasabi mo, pulol.
Papatanso ako dito, papatanso ako dito. Pero sure win. Oh, patayin mo ako, patayin mo ako. Oh.
Sira na yata ang ulo nito.
6 dates, 6 dates. Papasampu ko yan, babaindi ko yan, pero mananalo to.
Meron kang mga kamag-anak na patay, nasa libingan, pasyalan mo.
<laughs> Mananalo to, pre. Pag ako kasi nagbirada, pre, walang makakatalo sa Alaska.
Kasi may diferensya yan eh. Pagpasensyahan nyo na.
Sige, pre, banatan mo yan, pre. Kitin mo yan. Andito na yung dragon. Wala, gago, nakatakas.
Tatanga-tanga.
Lumipad si Superman, pero di ko na nakita. Siya ay lumipad ng lumipad.
Hey!
Hindi pa umuwi, oh.
Oh, patay ka sa akin.
Patayin kita eh.
Papakamatay tayo. Oh, di ba? Ganun lang kasimple, pre. Tingnan niyo naman, di ba? Patay na naman tayo, pre.
Baliw ka yata eh.
Oh, ganun lang. Pero, mananalo kami dito. Tanso na panalo. Yun nga tinatawag ko, di ba? Tanso na pero panalo.
Tarantado!
Diba? Tanso pero panalo. Gago, naka-assist pa ako dun. Hayaan natin sila dyan. Yut, naka-assist pa ako. Ta.
Ba, ayos yun!
Oh, papatay lang tayo para matanso tayo, pre. Oh, di ba? Basic na basic, pre. Nabuwang ka? <laughs>
May baliw pala dito.
Wait lang, relax, chillax, chillax. Ayun, babakbakan sila, oh. Baka maka-assist kasi ako dyan, eh, kaya hindi ako maglalas kill.
Bright ka!
Ito lang yung tanso na mananalo, pre. Sawa na kasi ako maging BP, eh. Yun din sabi ni pare, no?
Hindi naman tayo magkumpare.
Patayin niyo ako, yan. Patayin niyo ako. Okay, patayin niyo ako. Nahirapan pa kayo, oh. Oh, makaka-assist pa ako dyan, eh. Oh, hindi niyo pa ako napatay. Kayo pa nagkaramatay. <laughs> Nagkarobot pa sila, oh. <laughs> Wala naman akong inaano dun, ah. Kayo parang nagkaramatay doon. <laughs> Pre, hindi naman kita papatayin, pre, ha. Di kita papatayin. Dito lang talaga ako, dito lang talaga ako.
Magpari ka, mabait ka ha?
Oh, patayin mo ako, pre. Patayin mo ako, pre, oh. Pre, ano pang hinihintay niyo, pre? Patayin niyo ako, pre. Yan, pre, oh. Gi. Pak, pak. Gigil na gigil sila, oh. Oh. Eh, nice! Good job!
Pasensya na kayo. Retarded yun eh.
Ito yung tanso na mananalo. Tanso na mananalo nga eh, di ba? Tanso nga mananalo.
Tapos walang nangyari.
I want to do strong. I this to say.
Kaya tayo nakakagere sa boses nyo eh.
Yeah, pak. Okay, patayin niya ako. Oh, 0-3. Ayan, pwede na ako tanso dyan. Okay na to, okay na to.
Umuwi ka na lang sa inyo, ha? Magpahinga ka na lang sa inyo.
Huwag tayo mag-last kill. Assist naman tayo, dagdag naman yun sa point, di ba? Kaya huwag na tayo mag-assist. Sige, banatan mo yan. Sige, habulin nyo. Magpatayan kayo.
Huwag mo nang demonyoin.
<laughs> Basagin muna natin itong torre, tapos magpakamatayin tayo ulit. Eh, <laughs> hindi niya pa ako napatay.
Patayin kita eh.
<laughs> O, di ba? Tanso to, pre, pero mananalo. O, ano ngayon? Ah, tanso siya, pero mananalo.
Yun ay kung makakalusot.
Tanso na mananalo. O, kaya mo yan. O, kaya mo yon.
Hindi matutupad. Siyempre nakakahiya yun.
Diba? Tanso tayo pero mananalo daw. Diba? Ganon naman kasimple birada.
Hindi ka nahiya sa kanta mo.
O, diba? O, mananalo na kami, oh. Wala man lang ako ginagawa, oh.
Pabigat.
Wala na, GG na talaga, oh. Diba? Tanso na panalo! Oh. Ano?
Kinilasin ko yung nguso mo eh.
Ano? Sabi mo eh, tanso na mananalo. Diba? Panalo pa rin, pre.
Pakiramdam ko parang huling araw ko na ito eh.
Ganun talaga kalakas, pre. Natatiming ko kasi kung paano gagamitin yung pagkatanso eh, no?
Mabigat ka, Cheng.
O, diba? Tanso, pero panalo. Napaka-easy lang, diba? O, basang-basa nyo, diba? Ganun ako kalakas.
Ang sabihin mo matanda ka na, mahina ka na talaga.
Kita niyo yan, basa nyo. O, ganun lang kasimple. Anong AI pinagsasabi mo? May mga mukha yan, oh. Oh, may mga mukha yan, tapos sabihin mo naman na AI. Tingnan nyo, tingnan mo, oh, AI yan. Yan, Mia, in matching lahat, oh, in matching na, oh. Oh, in matching, oh, oh, in matching na nga sila, oh.
Walang tiwala sa mukha niyan eh.